Then dial up. Then network settings. So ito guys. Dito tayo gagalaw guys. Dito tayo magsaset ng band, tsaka PCI and DL frequency. So para malaman natin guys kung ano yung band, tsaka yung PCI number at DL frequency yung ilalagay natin dito, kakailangan na natin yung isang website which is yung cellmapper.net. So ayan. Pag nandito na kayo guys, isiset nyo dito sa provider kung ano yung network na i-map nyo. For example, gusto nyo yung Smart, kailangan nakaset siya sa, kasi maraming mas Smart dito guys, iba't ibang bansa. Kailangan Smart under sa Philippines, which is yung 5153. Or yung Globe under din sa Philippines, Globe under din sa Philippines, which is yung 5152. So, since yung ginagamit ko ngayon guys is yung Smart na SIM card, so doon tayo sa Smart. Provider, Smart. Smart Philippines. Yan. Tapos, select nyo kung 3G or 4G. So, sa 4G tayo. Then, band. So, kailangan i-select natin yung all band. Pwede naman kung gusto mo lang band 40, then band 40 lang yung lalabas. Pero, all bands, nakadefault siya sa all bands. So, ayun. Pagkatapos niyan guys, automatic na siya dito magsa-search. So, i-scroll up nyo, i-scroll up or i-scroll down nyo lang kasi nasa karagatan siya ngayon at nasa teritoryo ng Africa. So, punta tayo dito sa Philippines. Yan. So, nakikita nyo guys, yan yung mga red circle. Yan yung cell tower ng Smart. So, since nandito tayo sa Metro Manila, hanapin natin yung San Juan City, kung saan nandito tayo. Yan. San Juan. Ayan. So, ayan. So, nandito ako sa area na to guys. Ngayon, may mga tower na nakapaligid. Ito, ito, tsaka ito, ito, ito. Ngayon, hahanapin natin dito guys kung alin sa mga tower na to connected yung ating modem.
I-click lang natin tong red. Pag i-click natin yan guys, mag-change siya into blue, meaning yan yung selected tower na gusto mong ma-check or ma-examine. So, nandito siya ngayon guys. Titingnan natin guys kung obra yung ating cell ID. Yung ating cell ID locking na gagawin. So, ang gagawin nyo, kukunin nyo yung PCI number 394, band 28, tapos 394, then yung download frequency. Ngayon guys, dalawang klase yung pag-calculate ng DL frequency. Una, gamit yung EARFCN number 9485. So, ika-copy paste nyo yan guys. Tapos, meron tayo ditong formula kung paano ika-calculate ng tama. So, dito sa, meron tayong band 1, band 3, band 5, band 28, 38, 40, at 41. So, meron ditong EARFCN, tapos DL frequency. So, itong kung anong lalabas na value dito, yun yung i-input natin doon sa DL frequency na field. So, since band 28 yung gusto natin hanapin, then i-input natin dito yung AERFCN. So, Ctrl V, Enter. So, nakita nyo guys, nag-change din yung DL frequency, which is yung value niya is 7855. So, 7855. Ito. 7855. Ngayon guys, ang pinakamadali para ma-calculate natin yung DL frequency, actually, given na siya dito. Ang gagawin na lang natin guys, ito times 10 natin. So, gamit yung calculator, 7855, sorry, 785.5 times 10 equals 7855. So, yan yung DL frequency niya guys. Napakabilis natin malalaman yung download frequency, which is kung anong value dito, ita times 10 mo lang gamit yung calculator, makukuha nyo na agad yung value ng DL frequency para dito. Hindi kasi uubra yan guys ng 0.5. Walang ganon. So hindi yan mag-work. So ayun, nakuha na natin yung DL frequency. Then ilalak natin. Makikita nyo guys na nakaset pa ngayon siya sa band 41. Balik tayo dito. So nasa band 41 pa yung ating modem. Tips lang, bago tayo mag-cell ID locking, kailangan naka all supported muna yung ating yung settings ng ating modem. Meaning naka-auto siya. So iseset muna natin siya sa auto para mas madali natin, para mas effective yung cell ID locking. Ngayon, check natin kung anong band siya nakakonect. So nasa band 41 pa rin siya. So ngayon, magsi-cell ID locking tayo sa band 28. 28, 394, at 7855. Tama ba? 394, then 7855. So sa band 28. Tama. So i-lock natin. Okay. Then mamamatay ulit yung ating modem.
Simple.
Diyan mo Japon ay.
Simple lang. Hindi lain sa band locking kag sa <clears throat>
Senpic.
So ayan, login ulit tayo.
Sa yung agi senpic lang no.
ano?
Picture ano ko na.
Then balik tayo dito sa system, device information.
Medyo.
Titingnan natin guys kung nasa band 28 na siya. So ngayon guys, successful yung cell ID locking natin. Nakalock na siya sa band 28.